Hello, good day po, no? Ah, itong ating pangbatong si John Riel Casimero, sayang, no? Sinasabi nila na siya lang ang pwedeng tumalo kay Inoue, no? Kaya lang, ang problema lang siguro, yung issue niya sa kanyang uh, weight, no? Pero sa tingin ko lang po, uh, si John Riel Casimero ang talagang pwedeng uh, ipangtapat kay Inoue, no? Kasi ito, patay kung patay, eh, no? Uh, I hope sana mapagbigyan din si John Riel Casimero, no? Uh, kasi kung titignan po natin, ano, kung meron pa, meron pa po ba tayong maiisip na ibang Pinoy boxer na panglaban kay Inoue, no? Pero sana matuloy, no? Pero sa tingin natin parang imposible, no? Sayang, sayang si John Riel kasi tumatanda na to. Tsaka baka mamaya eh kung kailan wala na sa kondisyon, baka bigyan ng laban. Pero sana, kasi Pilipino rin naman siya eh, no? Ah, pagdasal po natin na mabigyan din ng laban si Mister John Riel Casimero. Uh, isa siya sa pwedeng magbigay din ng world title sa Pilipinas ng boxing, no? Sana po maayos na kung ano man ang problema ni Mister John Riel Casimero. Sayang, talagang may potential po siya. Patay kung patay, no? Uh, saludo pa rin ako, Sir John Riel Casimero. Ingat and God bless po. Mabuhay ang boksingerong Pilipino.